Habang patuloy ang pag-unlad ng turismo, unti-unti nahuhubog ang ugnayan ng tao at kalikasan, isang ugnayan na nakasandig sa simpleng pamumuhay ng mga lokal na residente. Dumarating ang mga turista upang saksihan ang likas na yaman ng ilog, isang biyayang matagal nang bahagi ng buhay ng mga residente. Ngunit, sa likod ng saya at sigla ng turismo, unti-unti ring nasusubok ang kakayahan ng kalikasang magpanatili ang kagandahang taglay nito. Sa pagitan ng pag-unlad at pangangalaga, para kanino ang pag-unlad na ito? Sa simula ng aming paglalakbay mula sa aming paaralan ay sumakay kami ng bus. Maaga ang aming pag-alis sapagkat gusto naming makita ang ganda ng lugar sa pagsikat ng araw. Hindi pa man nakakarating, tanaw mo na ang magandang paligid, langhap ang preskong hangin na sobra kong ikinasaya.
Narito po tayo ngayon sa General Emilio Aguinaldo, o mas kilalang Bailen. Layunin po ng team namin na mas matuklasan ang ganda ng kalikasan, turismo at simpleng pamumuhay ng mga tao dito sa Bailen.
Pagdating namin sa munisipyo ng General Emilio Aguinaldo, agad namin naramdaman ang katahimikan at kagandahan ng paligid. Isang simpleng gusali na sumasalamin sa tahimik na pamumuhay ng mga residenteng nakatira rito. Matapos makapagpaalam sa lokal na pamahalaan ng Bailen ukol sa pagkuha ng kaunting kwento tungkol sa lugar at destinasyon, agad na kami tumungo sa unang pook pasyalan. Nilakbay namin ang masukal at mahabang daan patungo sa unang destinasyon, ang paliguan ng aso. Napansin namin na wala pang tao sa lugar, mga bata na residente roon lamang ang aming naabutan.
Sa gitna ng kalikasan, matatagpuan natin ang paliguang aso na may natural spring, may malamig at malinaw na tubig na pinapalibutan ito ng puno at bato. Kaya't naman, presko at relaxing puntahan. Hindi ito nakakapagtaka kung bakit ito ang pinupuntahan ng mga lokal upang magpahinga at magpalamig.
Sa aming pagmamasid sa lugar, nakita namin ang maliit na bahay malapit sa ilog. Si Tatay Flor, mahigit tatlumpung taon nang nakatira malapit sa ilog.
Ano po yung pangalan niyo?
Flor Kalingasan.
Ilang taon na po kayo?
seventy-three.
May mga anak po kayo?
Meron tatlo.
Mga tatlo. Lahat po ba yung dito kasama niyo po or nasa ibang lugar po?
Hindi, nasa ibang lugar. Wala akong kasamang anak dito.
Ah, okay po.
Hmm.
Um, nag-e-enjoy naman po kayo dito sa Paliguang Aso River?
Oo, oo naman.
Um, ilang taon na po kayo dito nakatira?
Di seventy-three na rin.
seventy-three.
Dito na rin ako pinanganak eh.
Yung mga anak. So, sobrang tagal yun na din po pala.
Oo. Oo, taga.
Ayos naman daw ang kalagayan niya at aprobado sa pamilya niya ang kanyang pagtira roon. Nung tinanong namin siya kung sang-ayon siya sa ginagawang pagpapaganda ng gobyerno sa mga natural na attraction kagaya ng malapit sa tinitirahan niya, ang tugon niya ay,
Ba, di, mabait naman ang gobyerno eh.
Mm.
Lahat naman ang lupa, ito naman hindi sarili natin kung sa gobyerno lahat ng lupa eh.
Mm.
Hindi naman pwedeng nabubuwis lang tayo kada taon.
Mm.
Ah, lahat sa gobyerno yan. Ah.
Nagpatuloy ang aming pangkat para suyurin at marating ang isa pang destinasyon, ang Tala River. Presko at di kagaya ng isang ilog na ating napuntahan, ito ay may ibang turistang naliligo.
Sa sobrang init ng panahon, nakakaaliw maligo sa mura at patok na lugar. Narito ang Tala River Park. Ang Tala River Park ay matatagpuan sa General Emilio Aguinaldo, Cavite or mas kilalang Bailen. Dito, ang kalikasan ay buhay na buhay at perfect sa mga gusto mag-relax, mag-adventure o mag-unwind mula sa magulong syudad.
May isang pamilya na nakakatuwang pagmasdan, wari ay may importanteng okasyon na dinadaos. Maswerte kami at nabigyan kami ng oras upang makausap sila. Si Texi, isang magiliw na miyembro ng L G B T Q I A plus community. Kakatapos lang ng kontrata niya sa isang kumpanya kaya nagdiwang siya kasama ang kanyang mga kaibigan.
Pwede ko pong malaman yung name niyo?
Um, um, my name is Dexy.
Dexy?
Yeah, Dexy.
Dexy Park? Dexy.
Dexy po.
Ah, Dexy po. Ilang taon na po?
thirty-four.
thirty-four. First time niyo po ba dito sa Los...
Yes, this is my first time na pumunta dito sa Agos, ay, Tala River.
Um, kamusta naman po yung experience niyo?
Um, today, okay naman kasi maganda yung panahon at saka kasama ko yung mga friends ko at nag-enjoy lang kami.
Um, ano po yung dahilan niyo kung bakit po kayo pumunta sa lugar na to?
Um, galing kaming Antipolo City, so nag-ano kami dito ng uh, to Cavite para mag-ano kami, mag-enjoy lang ng mga nature trips, parang ganun.
From Antipolo to Cavite. Yeah. Sa lugar na to, ano po yung favorite spot nyo?
Yung pinaka-falls talaga.
Ah, yung pinaka-first kasi nga po malamig, relax.
Yeah, oo. Oo, tsaka nakaka-relax.
Yeah, yun nga po yung sabi niya iba. Um, sa, sa tingin niyo po ba, marirecommend niyo po siya sa mga friends, relatives?
Siguro as for now, hindi ganun kaagad ma-recommend kasi yung place niya is hindi pa naman ganun kaano, di ba?
Oh.
Siguro, kung magre-recommend ako, yung ano na, yung ayos na siya dito. Kasi parang nabalitaan, parang i-renovate daw ito.
Opo, opo. May, kung sa tingin niyo po, ano po kayo yung number one na dapat i-renovate or i-evolve po ng mga...
Siguro as a nag-rides din kasi ako lagi, bali yung inaano namin yung ano, yung kalinisan talaga dapat.
Mm-mm.
Yun ang ano, plus be responsible din sa mga dumadayo sa mga natures. Kasi syempre, di ba, parang iba burara, di ba? Parang kung ano lang yung iniwan na gamit, yun lang, ganun.
Opo, ayun nga po. Kung i-rate niyo po yung lugar na to, one to ten, ano po sa tingin niyo?
Sa akin, eight.
eight? Kasi po,
Hmm. Kulang pa siya sa ano eh, hindi pa siya ganun kagandang sobra. Pero okay yung place niya, kumbaga, at renovate lang talaga ito.
sa tingin niyo po, ano po yung advantage ng lugar na to para sa inyo po?
Advantage? Siguro yung mga tao din, mababait sila.
Uh, tsaka po alam ko, nabalitaan ko po, libre po yung pag, ano, ayaw niyo po yun.
Oo, libre. First time lang namin pumunta dito eh.
Opo. Sana po nag-enjoy kayo.
Yes, nag-enjoy kami.
Thank you so much po.
Thank you po.
Sa sukal ng mga puno, nakita din namin ang munting tindahan malapit sa ilog. Nakakapagtaka kung bakit tila iisang bahay at tindahan lang ang makikita mo rito. Maswerte din tayo na nakausap natin si Nanay Lordeta, animnapu't tatlong taong gulang.
Lordita Ranas.
Ilang taon na po kayo, Nay?
sixty-three na ako nung
Ilan po yung anak niyo?
<laughs> apat lang.
Lahat po ba kasama niyo or nasa ibang lugar?
Hindi. Yung panganay ko nasa Pangasinan, Umingan. Yung pangatlo ko nasa Guyong-Guyong. Yung pangalawa nandun katabi ko. Yung bunso ko nasa Bicol.
So, malayo po pala sa inyo yung pamilya niyo. Um, ano po yung pangunahing pamumuhay niyo dito?
Malalay. Kami, isang magsasaka lang yun. Caretaker kami.
Dito po sa lugar na to.
Oo, dito sa lugar nitong Kaypaba. Doon lang kami sa may school.
Sa aming pag-uusap, nalaman kong hindi pala si Nanay ang may-ari ng tindahan at paupahan ng cottage. Siya pala ay katiwala ng isa sa kanyang kamag-anak.
Okay naman yung mga limandaan. Pag marami-rami, mga pitong daan, gayan.
Hmm.
Hindi ko naman siya, hindi naman kami yung nagkukuha ng malaking sahod ba? Kasi hindi naman, ano, maganda lang dito yung tao nung talagang tag-araw mula Holy Week. Talagang napupunuan namin ito.
Ngayon po kasi medyo tag-ulan na, so parang konti na lang po yung mga turista na pumupunta.
Oo. Oo.
Um, may tanong po ko, sa since nga po na, di ba po mga may nakaraang mga bagyo or anything, ano po kaya yung ginagawa nyo kapag bumabaha po yung, yung ilog or tumataas po?
Ganun. Ang mga tao, inaano namin, halimbawa may nadating dito, inaabot ng ganong sitwasyon na may bagyo, tinataas namin dito kasi ito, ang lugar na ito, hindi naman inaabot ng tubig.
Hmm.
Hanggang lang dyan sa may puno na yan ng kawayan doon. Itinataas namin dito para safe sila, wala sa, silang ano, mangyayari sa kanila. Ngayon, pag yung halimbawa marami man ako dito, nag-iikot kami dyan para makita namin ang mga tao kung may aksidente, ganon.
So sa tagal niyo po dito, wala naman po sigurong nangyari aksidente sa ibang tao.
Wala na.
Uh, mabuti naman po.
Mm-hmm.
Um, yung last ko pong tanong, sa, sa, sa tagal po niyo dito, ano po sa tingin niyo yung mga na-improve ng attraction na to?
Yan, sa, padami ng padami ang napuntang mga taga-ibang lugar dito. Masaya naman sila. <laughs> Nag, lagi sila mga taga Imus, mga kung saan-saan lugar, Maynila, Pasay, sa Taguig, nag-overnight sila dito. Eh di masaya kami dito.
Tungkol sa proyektong pagpapaganda ng gobyerno sa ating mga natural na kapaligiran, ang tugon ni Nanay Lordeta.
Ngayon, pwede naman sila dito pumunta na makipag-usap ma- para malaman namin kung anong pa paraan, kung paano mag-umunlad ang lugar namin.
Opo. Opo, opo.
Ganun yun.
Kagaya ng mga kwento na ating nakalap sa tatlong magkakaibang residente rito, ating napagtanto na parehong may positibo at negatibong epekto ang pagtira malapit sa natural na atraksyon kagaya ng mga ilog. Sa malaking banda, maaari rin itong magdulot ng masama lalo pa sa iilang malalakas na bagyo na nakakaapekto sa pagtaas ng tubig na maaaring pagmulan ng sakuna. Kapag mas lalong binibigyang pokus ng pamahalaan ang mga ganitong suliranin, tiyak ay maaaksyonan at masasagot ang ganitong mga katanungan. Ang pag-unlad ay dapat para sa lahat, hindi lang sa turista, kundi lalo na sa mga taong matagal nang nakatira rito. Kung ang kalikasan ang nagbibigay ng buhay sa atin, tungkulin din nating alagaan ito habang tinatanggap ang pagbabago. Ang tunay na pag-unlad ay sabay na lumalago ang tao, ang lugar at ang kalikasan. Maraming salamat sa pagsama sa aming paglalakbay. Sa likod ng malamig na hangin at payapang tanawin ng Bailen, natagpuan natin ang kwento ng isang bayang may pusong nagmamahal sa kalikasan at kultura. Hangad naming maging simula ito ng mas malalim na pagtingin at pag-aalaga sa mga yaman ng ating bayan. Hanggang sa muli, paalam at patuloy tayong maging tagapag-ingat ng ating kalikasan at pagkakakilanlan.
Dog. Saka dito na. Ano ba yan? Dito na nga, Mars. Ay, gag. Nagpasarap pa siya.
Go down.
Ito?
Ako nasa Sierra.
Po. Thank you so much po.
Sa gitna ng kalikasan, matatagpuan natin ang paliguang aso kung saan meron itong natural spring at may at may natural spring at may malamig at malinaw na tubig na pinapalibutan ng mga puno at bato. Kaya presko at la, at kaya presko.
Di ba kapag na wala akong nasabi talaga dun sa ano na yun, video na yun, hindi ko
Oh, sir, anong pakiramdam na nakarating ka dito?
Um, sobrang saya po, kaso wala pang iniinom.
Wala pang ininom. Anong motivation mo? Bakit ka nandito?
First time.
Oh, anong motivation? May pinagdadaanan ka ba?
Oh, ano, malungkot eh. Pagod sa acads.
Bakit ka pagod sa akad?
Maraming pinapasa.
Kota.
Pasa ko na. Ayoko.
Ay, well, sa kanya. Sa inyo.
Yellow.
Yellow. Doon daw, sa taas.
Saan tayo?
Kahit sagutin ko, hindi mo ako maririnig.
Tapos na nga ni.